Sparring na. Nag-inspire, binibidyo pa.
Ay, may hinang nila lang pala mga tao dito.
Ano sabi mo?
<laughs>
Huwag mo sabihin ano ka? Kalaban di Kelvin, ha? Wala ka lang makalaban. Ano? Kapabidyo, wag mo kong videohan. Kuya Alvin yung ano? Nakman. Laknak man. Ba't nagbibidyo ka? One line. Lisensya mo. Lisensya mo.
Lord patawad. Yan ang
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan.
At kahit pa
mong pag-ibig wala
iyong nakaraan,
mamahalin kita maging
sino ka man.
Sarap!
Tayo, gengeng lang tayo.
Ay, dito. Oh.
Gengeng lang tayo, gengeng lang tayo.
Shout out dyan sa lahat ng ano.
Hindi, enjoy lang tayo, enjoy, enjoy.
Enjoy lang. Sa lahat ng gwapo, kagaya namin.
Cause they take us higher. The night's young and it's just begun.
Hey! Are, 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 are. Gino, bilisan mo! Fidel! Hey! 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 Dale! Gino! Dale, pwede na to! Pwede na to!
Good day mga boss, andito ako ngayon sa San Francisco, Quezon. At uh, kasama ko ang aking mga pinsan, yung tatlong sasakyan na yan. Uh, may pupuntahan kaming paliguan dito. Ay, sinama nila ako. So nagka-interest ako, sabi ko eh, uh, tamang-tama ito. Andito tayo sa San Francisco, Quezon, sa Tagkawayan. Uh, pwede kong maibahagi sa inyo yung uh, paliguan na yon. Hindi ko pa alam kung anong itsura. Hindi ko alam din kung magugustuhan nyo. Ay, so tingnan natin kung kakaigi, kung okay yung lugar na yon. Para naman kung sakaling kayo ay mapunta ng ano ah, dito sa South ay, oh teka, bakit tumigil? Teka lang, may inaantay. Antay ko na aking pinsan. Para naman pagka kayo ay napunta dito sa Quezon, itong lugar na ito ay isa sa pwede nyong sa, sa pwede nyong puntahan, kung sakali lang. At uh, sa video ito ay, ayan, namatay na ang ating makina.
Wait lang, antayin natin sila.
Ito mga boss yung bagong silang na sinasabi ko sa inyo. Yang may guhit na pulang yan, yan yung ilog. Tapos itong nag-aasul na to na malapit sa aro. <clears throat> Itong kaliwa, ayan yung galing ng Maynila. At ito namang kanan, yan yung papunta ng Bicol. Bali ito yung tulay. Yan. Yan yung tulay. Tapos yan yung ilog na liliguan namin. Papunta doon. Doon, doon, doon. Dito kami pumwesto. Yan, nandito kami pumwesto sa lugar na to. Tapos ito yung, dito kami pumasok. Yan. Tapos pagka kayo ay pupunta dito, pag galing kayo ng Maynila, lalampas lang kayo ng kaunti, may daan dito sa ilalim na to. So ayan, ah, nasa na yung picture. Ito yung arko. Bali yung ilog na yan, yan ay arko ng Tagkawayan at saka Camarines Norte. Ayan o. Oh. Thank you, come again. So galing ka na ng Bicol nito. Ito yung arko ng Tagkawayan at Camarines Norte. Pagka kayo ay pumasok ng uh, Tagkawayan. Ano ba yun? Paano natin makukuha yung kabila? Atras tayo. Ano ba yun? Paano natin makukuha yung kabila? Basta yan yun. Arko yan ng Tagkawayan, boundary ng Camarines Norte at Tagkawayan, Quezon. Ang tulay ay, saan yung tulay? Andito lang yun, sa unahan. Ayun. Ayan yung tulay. Yan, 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 yan. Yung daan nga papasok ay nandito. Ayan o. Oh. Ito yung daan papasok mga boss. Papunta doon sa ilog. Tapos yung tulay ay yun. Ilalim niyan ay ilog na. Yung ilog na malaki. So ayan. Ayos. Sana malinaw. Nakuha niyo yun mga boss. Bagong Silang, Tagkawayan, Quezon. Tagkawayan pa yan. Ang nasasakupan niyan ay Tagkawayan. Tagkawayan nga baga. Nasaan na yan? Labas, Bagong Silang. Ayun o, Bagong Silang. Ay, tika. Tagkawayan pa ba? Ay, hindi. Camarines Norte ito. Oh. Ang Tagkawayan eh. Ay, hindi. Ayan o, lumabas, Bagong Silang, Tagkawayan pa. Yan yung boundary, yung guhit na yan. Okay. Okay.
Maliligo ka din? Hindi mabuksan, nasira yung lock. So ayan, pagka kayo ay papunta ng resort galing ng Tagkawayan ay madadaanan nyo itong lugar na to. Kahina ng motor ko.
At ito na nga mga boss, yung aming lugar na pupuntahan. Ito pala ay ilog. At yung nakikita nyong tulay na yan sa taas ay yun yung daan ng papuntang Bicol o kaya naman ay papuntang Maynila. Walang ibang daanan kundi diyan. Dito lang yan sa may Bagong Silang, Tagkawayan, Quezon. At habang inaantay namin yung iba, ay kami maglilinis muna ng motor ng aking pinsan.
Dito na? Dito na? Saan pwede? Ah,
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us high.
At siya nga pala mga boss, papakilala ko sa inyo ang aking tiyo na si Tiyo Mining. Shoutout po, at ang aking pinsan na si Liit at ang aking pinsan na si Laki. Sila po ay kambal, ay sadya namang magkamukhang magkamukha sa katawan lang, hindi nagkabaligtad sila ngayon. At ari nga pala ay yung kanilang inihaw na pork chop at mamaya daw yan ay pupulutanin. At ari namang aking pinsan na si Pinsang Alvin. Shoutout sa iyo. Sana mapanood mo ang video ito. Panoorin mo din yung iyong sayaw. At ayan na nga, ginagaya na ng aking pinsan yung pusit na galing dun sa uh, isang naliligo din doon. Binigyan kami. Eh, kabait naman ako. Shoutout din daw sa inyong lahat. Eh, sila daw po ay mga taga Batangas. At ayan na nga, ginayat na lang aking pinsan ng pork chop na inihaw ni Pinsan Laki at Pinsan Liit. At ari pa, meron pa din yung ibang mga pulupulutan. At talagang busy-busy at mamaya ay magiinuman na. Oh, ayan. At ari na nga, at ako'y magdabot ng pulutan doon sa kapitbahay.
Baka may iniisip ako yung sabihin ko. Ay,
Ah, shoutout ko yung mga tropa ko dyan, pre.
ako nga, ako rin.
Yes, good day mga boss. Yan, uh, nandito ako ngayon sa Tagkawayan, Quezon at uh, may mga tropa tayo dito sa Tagkawayan, Quezon na sinama nila ako sa paliligo.
Diba? Shout out tayo. Baka may gusto kayo shout out.
<laughs>
Shout out, shout out.
So, ayan. Ah, uh, andito yung ating mga bataan dito sa Tagkawayan, San Francisco, Quezon. Anong lugar to? San Francisco pa?
Ay, ay, Bagong Silang po.
Ah, Bagong Silang.
Tagkawayan, Bagong Silang.
Shout out po sa mama ko nawawala.
Siya. <laughs> Ah, sige, shout out.
Ah,
Ikaw humawak ng camera.
Shout out po sa tropa ko dyan. Tatlo yun. Ah, si John Ray Pizarro at saka si Paulo Cortez at si Osmond Maravilla.
Hindi mo tropa.
Tropa, hindi kita tropa pre.
Shout out po. Ano, yung mama ko po, gusto ko nang ibalik sa akin. Psst, oy! Oy! Oy, Rika! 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 Shout mo yung mama mo. Shout out mo mama mo. Sige na, nawawala ka baga. Yung matagal mo nang hinahanap na totoong mama mo. Baka makikita mo na ngayon.
Ma.
Huwag manawagan ka na. Ito naman po. Salamat sa ano. Salamat sa sponsor.
Ayan na, ayan na, mga idol.
Ikaw, Shout out mo si Mika Ilaga.
yan, yan mga idol. Shout out mga idol sa mga tropa ko dyan, mga idol. Si Lyndon Ventura, Nathan Marcelino, Sandy Campus. Yun lang po. Thank you. Shout out po sa inyo.
Doon, sa kanila, sa kanila.
No, no, oh, Jin, Jinin.
Eh, wala akong tropa.
Kapalan mo na.
Wala akong tropa, pre.
Wala kang tropa.
Ikaw,
hirap mo naman. Tapos na ako, pre. Nakapagka-shout na.
Thank you po. Eh, muna.
Ang sabihin sa lahat ng tag sa Tagkawayan.
Eh, shout out po sa lahat ng mga Tagkawayan. Ito po ang mga kasama ko ngayon. Nasa Bagong Silang po kami. Sa ilog po ng Bagong Silang. Shout out po sa inyo.
Hello, Mining.
Ba't namatay?
Namatay. Shout out mo kay Alvin. Sa Ate Carissa.
Tama.
Namatay. Okay pa daw yan. Mamiwas kami. Hello, Mining. Hello, Mining. Hello, Mining.
Hello, Mining. Shout out.
Shout out. Sino ba doon siya shout out niyo?
Mag-shout out kayo. Shout out. Kilala niyo.
Mahal. You know, you know. Ang sarap. Yummy.
Oh, geng geng.
Shout out po.
Shout out, shout out sa mga
dito sa ano, Tagkawayan, Bagong Silang. Mga gwapo ang lalaki din eh.
Nice one.
Go ahead. Matataba, matataba lang, matataba.
Kung walang dumayo dito, walang gwapo.
Kung walang taga San Francisco, walang gwapo.
Dito, walang gwapo.
Loko.
Hindi ka, gusto niyo sumama.
Oo, okay. Kaya si Jomar, naroon ako sa Santo Tomas.
Yeah, sama namin si Tatay.
At ako, pagbaboy, boy.
Oy, tagay! Tinuro pa.
No, matay.
Okay,
Ay, screen pala.
Kanina, trip mo ako eh. Gigi daw yung buhay.
Ayun na po, may nag-i-sparring na.
Nag-i-sparring, binibidyo pa.
Ay, may hinang nila lang pala mga tao dito.
Ano sabi mo? Huwag mo sabihin ano ka?
Kalaban di Kelvin, wala ka lamang kalaban.
Ano? Kapabidyo, wag mo kong videohan. Kuya, video ano?
Laknak man. Laknak man.
Ba't nagbibidyo ka?
One line.
Lisensya mo. Lisensya mo.
Melvin, Lord patawad.
Eh, yan ang mga dito, mga Mga alpa ng San Francisco, magnanakaw ng manok.
Knock knock man.
Kuya Alvin.
Aba, sila lang, sila lang. Hindi masarap yung manok.
Pag nakakita mo itong pagmumukhang ito, mag-ingat ka. Itago mo na ang manok mo.
Hindi masarap yung manok.
Hindi masarap yung manok.
Yan, itago mo, itago mo na ang manok mo. Yan. Yan.
Hey, lagas ang manok malit eh. Malit eh.
Ay, ito, magnanakaw ng manok yan.
Pakyo malit.
Shout out mo si Babong.
Lalo na ito, itong pounder.
Shout mo, shout out mo si Babong.
Shout out mo si Babong.
Shout out mo.
Yan. Yan.
Shout out na dyan kay Babong kung sino man yun. Hmm, yan, hinahanap ka, hinahanap ka ni ano, ni G R.
Kunyari lang, kunyari lang.
Ay, loko.
Kunyari lang yan. Pero mahal pa niya.
Yo.
Hindi ah. Hindi na.
Hindi na pero naiyak tama.
Yeah.
Pag-ibig nga naman.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan.
Tiwala sa isa't isa'y kailangan. At kahit pa iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man.
mo pag-ibig Sarap!
Di na nga.
Ano nga, buong pangalan mo na, buong pangalan?
Miracle.
Sila'y kakatala na daw yan.
Shout out daw po kay Mika.
Wala daw po si Alias Babong, hinahanap na. No, wala daw si Alias Babong, hinahanap na rin G R.
Ano ba ako?
Dalawang coke, one point five.
Kasya ba ito?
Wala lang.
Kulang yan, kulang two hundred.
Opo.
Ayan na, oh, nagpabili na ako.
Pabili ka lang ng ano, ng... Hindi ko yan. Ayun na, nagpabili na ako. Wala lang. Kala mo.
Kalasik talaga.
Kaya mo rinig sa video. Sponsored by Kuya Alvin.
Brought to you by.
Okay na ba? Alvin, okay na ba?
Just what? But what do you buy? Masarap mag-inom pag may pera.
Mga boss, meron tayo dito ng ano. Ah, uh, pwedeng i-follow din. Meron tayo dito pwedeng i-follow din na vlogger din ah. Baka naman.
Pakilala ka, pakilala ka.
Ano?
Wala na.
Go ahead. Go ahead.
Ano anong pwedeng mapanood sa iyong ano?
M L, M L lang, M L.
M L?
Manood kayo ng ano, ng final ng ano, ng M L.
Ayun.
Kayo manood ng ano, ng championship.
Kinuha yung Alfonso natin.
Aurora versus ano, versus
Oh! Alfonso na yan!
Falcon.
Iinumin natin. Okay na.
Sero, sero, ito, ito, ito.
Shout out sa kabit.
Ay, sino kaya yun?
Geng, geng!
Ano naman ang shout out mo?
Geng, geng. Geng, geng lang tayo. Geng, geng lang tayo.
Oh.
Geng, geng lang tayo. Geng, geng lang tayo.
Shout out dyan sa lahat ng ano.
Hindi, enjoy lang tayo. Enjoy, enjoy.
Enjoy lang. Sa lahat ng gwapo. Kagaya namin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two.
Ano?
Wala ka dito, wala sinabi.
Taga tayo lang kasal.
Hindi makabuyo. Are, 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 are. Gino, bilisan mo! Are. Fidel! Eh, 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 dale. Gino! Dale, pwede na to! Pwede na to! Ayan pa oh, may dumadating pa oh. Lalaban yan, lalaban yan. Oh. Sasayaw yan. Sasayaw yan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.